Pag nagkasakit ako, doon na lang ako sa ano, sa cellar. Matulog, ano?
Hindi naman.
Ay ko.
Sa sasakyan, pwede.
Sa sasakyan pwede, oh. Doon na ako mamuhay, ano? Musta ka naman?
Naha nahawaan mo ako.
Oo. My goodness. So, meron ka rin yung nasa akin?
Siguro.
Oo. Iba na yung boses at saka ano, yung sakit sa uh, dito.
Meron.
Oh my goodness, talagang ano. Mm-hmm. Sabi niya, hindi pa daw ako mag-fresh air sa labas kasi may infection ako. Baka lalala yung infection ko. Good morning.
Good afternoon na.
Good afternoon na pala mga kaibigan.
Oo, magla-lunch na tayo.
Mm-hmm.
Hmm.
Ngayon si Mahal, oh. Par parang galit ka ah.
Bakit?
Hindi ka galit?
Bakit naman?
Gutom lang yan.
Hindi ako galit. Ikaw naman.
Oo. twelve thirty na mga kaibigan.
Halika na, kain na tayo.
Oh, sige. Pagigising ko lang mga kaibigan. Uh, hindi ako pumasok sa trabaho. Aba. Abay, ang sarap niyan. Ah, uy, naku. Kain tayo. Tikman natin yung linuto ni ano. So, hindi pa ako pumasok kasi hindi, <coughs> hindi maganda yung <coughs> pakiramdam natin. Natulog ako ng buong, buong umaga. My goodness. Nasobrahan yung tulog natin. At ngayon, kailangan natin ng energy. Kumain na tayo, mga kaibigan. Ngayon, ito, oh, linuto ni Ka Liam. Ah, Liam. Ni Maria, oh. Ano ito? Ay, meron na pala eh. Talaga naman, oh. Nakahanda na lahat. Grabe namang pang- pag-aalaga yan, mahal. No? O, tikman natin. First bite. Mm-hmm. Wow. Mm.
Kurang yung asin ata.
Hindi.
Hmm?
Masarap. Naalala ko yung ano ba yung lutong ganito sa Pilipinas?
Hmm. Meron ba?
Bopis ba yun? Hindi.
Bopis?
Mm. Ay. Oh.
Hmm.
Last na yan.
Meron. Last na to. Oh, meron pa rin, oh, ano.
Mhm. Mhm.
Meron pa rin tayong Adidas. Ay, nako. So, tapos na yung trabaho mo. Mahal.
Oo, tapos na.
Tapos, tapos na. Oo.
Mhm.
Oh.
Hello? Kuha pa ako ng kamatis.
Oo. Kumusta ka naman?
Naha nahawaan mo ako.
Oo. My goodness. So, meron ka rin yung nasa akin?
Siguro.
Oo. Iba na yung boses at saka ano, yung sakit sa uh, dito.
<coughs> Meron.
Oh my goodness, talagang ano. So, yun ang iniiwasan ko. Eh, wala, hindi tayo, hindi natin maiwasan yun, mahal.
Oo.
Pag nagkasakit ako, doon na lang ako sa ano, sa cellar. Matulog, ano.
Hindi naman.
Ay ko.
Sa sasakyan, pwede.
Sa sasakyan pwede. Oh. Oh, doon na ako mamuhay, ano.
Mhm.
Ha, ha, uh, para hindi kayo mahawa.
Oo.
Ay, nako, mga kaibigan. Ay, nako. So, anong ginagawa mo naman? Pagkain.
Mag, ano lang kami, mag uh, dinner lang ng konti.
Ah.
Tapos matulog na.
Oo.
Para makapagpahinga. Magtrabaho pa ako bukas eh.
May sakit ka?
Oo.
Huwag kang pumasok pagka may sakit ka. Diba? Magpahinga ka na lang.
Eh kung kailangan ako, anong gagawin ko?
O mag-home office ka na lang. Ano, mahal?
Ako, home office?
Oo, may sakit ka eh.
Pwede.
<coughs> Oh, ah, tagila tayo. Ano?
Hmm?
Oo, basta. Sige, ganun na lang ang gagawin natin. At tayo noon, mga kaibigan, ay nako. <clears throat> Und du, wie geht's dir?
Gut.
Gut.
Ja.
Auch angesteckt worden?
Ja, nee, ich habe alle angesteckt.
Ja, sehr schön. Okay.
Ich habe Mama angesteckt.
Okay. Okay. Sabi ni Liam, siya daw ang nag-ano sa amin. Pero hindi ko alam kung sino sa amin. Kung saan galing yung ano. So ayan mga kaibigan. Ah, hindi ko alam kung anong gagawin ko ngayon. Hindi na ako makatulog. Bulong buong araw akong natulog. No? At uh, ayan. Kain tayo ng prutas. Prutas lang gusto kong kainin. Oras kain lang ang vlog namin ngayon mga kaibigan. Pasensya na kayo. Wala tayong vlog na maayos na naman.
Er riecht so komisch. Nach Papa riecht, nach irgendwas von Papa.
<laughs>
Hindi gar nichts.
Mm. Oh. Persimmon ang kainin ko ngayon. Mm. Gusto mo?
Mm.
Ayaw mo nito?
Kumain na ako kanina ng isa.
Kumain ka ng isa. Masarap siya, ano?
Oo.
Mm. Ay, nako. Naka... Nahawaan ko tong dalawa, mga kaibigan. Pero si Liam, walang sakit ng ulo, ano?
Wala.
Wala. My goodness, oh. Ay, nako. Mm. Sarap. Mm. Vitamins. At syempre dahil tapos na tayong kumain, mga kaibigan, at uh, tayo po ay magliligpit na ngayon, no? Iligpit natin yung ating pinagkainan. Ayan. At si Missus ay mag-ano na to? Mag... Uh, magpapahinga na kayo, ano?
Oo.
Oh.
Wala.
Wala na tayong ililigpit. Wala na. So, ayan mga kaibigan. No?
Also bevor du den, bevor du
May pinaplano akong gawin ngayon, mga kaibigan.
neun,
Kasi hindi na ako makakatulog. Ay, meron pa tayong ano dito, oh.
zwischen neun und zehn ist.
Milk.
Willst du jetzt anschauen?
Yung gatas natin.
Ja, weil das würde genau passen. Also,
Gatas natin. <clears throat> Lagay ko lang dito.
weil der ist jetzt gleich um zehn, dann können
Magligpit lang tayo.
Ja.
wir dann bis zwei erstmal, weil der ist jetzt um zehn gleich.
Ay, nako. Oops.
Ja, okay.
Okay. Erstmal bis zwei.
Dito yan.
Ja.
Ay, bukas mag-ano tayo, mahal. Lutuin natin to mga kaibigan, yung vegetable, oh. Para may vitamina tayo. Oh, yan. So, yung pinaplano ko, magpinta ako, pero parang tinatamad ako. Wala tayong motivation, mga kaibigan. Hmm? Ayan, oh. Yan. Itong dalawa naman, tapos na yung orange at green.